Alright. Start tayo dito. Ayan. Stop ulit. Diyan kami. Diyan kila. Wala siya. <laughs> Tatay mamaya dyan.
Ganda ng bahay niyo dyan.
Aha. Stop ulit. Punta tayo dito. Ayan. Galing. Ganda oh.
Mm-hmm.
Ayan. Mga kapitbahay. Palikot tayo dito. Ayan na. Benta yan oh. Bilhin niya na oh. <laughs>
I like that car.
For sale. Ayan. Ang ganda ng ulap. Ang ganda pa dito. Ooh, wow. Ang ganda. Wow. Kapitbahay namin yan. Okay. Kapitbahay namin yan. Ooh. Hmm. Ay.
You stop turning the water.
Ayan, dito kami. Dito kami. Yes po. Mm-hmm. Ayan. Ayan, oh. Ganda, oh. Bagong-bago. <laughs> Yan. Yan mga kahags. Mamaya ko na kayo i-tour sa loob. Okay? Ito naman siya. Ayan ang new house namin. Wow! Yan ang backyard namin, no? Tutour ko kayo dyan mamaya again. Nice, right? Thank you!